I want a longer conversation with them. Yan ang hiling ni Dennis Padilla para sa kanyang mga anak sa kwentuhan nila ni Julius Babao online. Ayon pa sa kanya, 4 years na raw yung huling usap nila ng isa sa mga anak niya na si Julia Barretto. Aba, nakakaloka, no? Nakakasad, hindi ba? Ang issue, dapat bang ipaalam ng mga anak sa kanilang magulang kung anong dahilan nila sa pagtrato ng hindi maganda sa kanilang magulang? Quizmates, ano ang opinion ng mga kapitbahay natin dito?
Yes, Papa, ito yung friend ko, si Chini. Chini, ano masasabi mo sa issue natin na yan?
Para sa akin, hindi maiwasan magkaroon ng sama ng loob ang magulang at anak.
Oh.
Ang opinyon ko lang, palipasin natin yung ilang araw at makapag-isip tayo para maliwanagan tayo at kausapin rin natin magulang natin kung anong dahilan bakit sila nagagalit sa atin.
Aha. Aha.
Thank you very much, Chini. Kayo dyan, Jegs.
Siyempre, may masasabi dyan ang ating kapitbahay na si Benji. Anong masasabi mo dyan?
Ako, ang masasabi ko lang, ganito. Kailangan pansin natin ang magulang natin ora mismo. Kailan natin siya papansinin pag wala na sila?
Tama siya.
Oo.
Maging pagkakamali ng magulang-magulang natin yun. Wala tayo sa mundo kung wala sila.
Oh.
Ah! Ay ako? Ang tagal ko nang di kinakausap ang mama ko eh.
Ay ba, magkaaway kayo?
Hoy! Grabe ka naman, nanay mo yun!
Tagal ko na siyang di kinakausap.
Bakit?
Magkaaway nga kayo.
Eh, namaalam na siya eh.
<laughs> Ah.
Paano ko kakausapin? Eh, John Kid!
Hindi, para ako naman, para naman sa akin. Kasi parang karamihan naman sa atin, parang laging may nakakatampuhan. Hindi lang naman tatay, pati nanay, kapatid, di ba? Lahat yan. So, very natural sa pamilya, di ba?
Totoo.
Aha.
Sabi nga nila, pag hindi kayo nag-aaway, hindi kayo nag-grow as family. So, kailangan dapat pinag-uusapan yan, di ba?
Tama.
Huwag yung pangit naman yung magtatanim ka ng sobrang tagal, taon, di ba? Kasi naranasan namin yan. So, maganda pag-usapan yan habang maliit pa. Kaysa dinedma natin, lalaki yan, di ba?
Humaba. Yes.
Yun ang para sa akin. Kailangan mapag-usapan as pamilya. Yan. Kaya naman, maraming maraming salamat sa mga opinion nyo, ha? Dahil dyan, meron kayong regalo from Sulit TV powered by TV5. Ayan! Mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ng Quizmosa at iba pang TV5 shows. Kaya naman, back to you, Mamogs.
Ah. Ang ganda naman ng opinion ni Kid, no? Oh, parang mas masustansya yung opinion ni Kid kesa dun sa dalawa. Oo.
<laughs> Hindi naman, <laughs> hindi naman.
Well, ang aking quiz motto o natutunan sa isyong ito, una, hanggang ngayon nga ay talaga sa totoo lang nga, nahihiwagaan pa rin ako kung ano talaga ang dahilan ng mga anak ni Marjorie kung bakit hindi nila kinikita ang kanilang amang si Dennis Padilla. Hindi rin naman malinaw sa atin kung ano yon, ano? Kahit nga si Dennis gusto niyang malaman kung ano ang kasalanan niya para maihingi raw niya ng sorry. Kaso nga, panay na lang ang hirit ni Dennis sa SOCMED na sana pagbigyan siyang makausap ang mga anak niya. Pero wala pa ring response. Kung ang hinihintay lamang nila ay ang right timing, naku, kailan pa?
Hindi naman na bumabata si Dennis. Nangungulila siya sa pagmamahal ng kanyang mga anak. Kung nakaka-relate kayo dito ha, sa kwentong ito, eh, aba, kausapin nyo na ang parents nyo. Pangit naman kung kailan na maalam na ang parents nyo, doon kayo mag-iiyak, hihingi ng sorry. Hindi na niya makikita ang pag-iyak ninyo, hindi ba? Hindi na niya maririnig ang pag-sorry mo. Gawin nyo na yon bago kayo maging magulang someday.